Nakahanda na ang mga malalaking ospital sa Metro Manila sa pagsalubong sa bagong taon, lalo na sa mga mabibiktima ng mga paputok. Sa ngayon, umabot na sa pitumpu't lima ang naitalang firecracker-related injuries sa bansa. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Ang paputok ay hindi laruan. Ito ang babala ng Health Department sa harap ng patuloy na pagtaas ng bilang ng napuputukan ilang araw bago ang bagong taon. Sa pinakahuling tala, karagdagang dalawampu't tatlong kaso ng firecrackers-related injury ang naitala ngayong araw, kaya umakyat na sa pitumpu't lima ang bilang ng mga biktima. Dalawa sa panibagong biktima ang naputulan ng daliri dahil sa pagpapaputok ng plapla. Pinakamarami pa rin sa mga biktima ang nasa National Capital Region o N C R. Ang ibang malalaking ospital sa Metro Manila naghahanda na para sa posibleng buhos ng mga pasyenteng mapuputukan. Sa East Avenue Medical Center sa Quezon City, inilatag na ang mga gamit at mga gamot na kakailanganin. Naglaan ng lugar sa ospital na tututok sa mga mapuputukan. Ayon sa East Avenue Medical Center, dalawampung higaan din ang nakaantabay.
So dito sa East Avenue Medical Center, handa na kami para dun sa celebration ng New Year. So every year naman ginagawa namin ito. Meron kami ng Iwas uh, Paputok campaign. So ngayong umaga, sinisimulan na namin mag-set up ng dedicated area para sa mga firecracker-related injuries.
Sa ngayon, wala pang pasyenteng naisusugod na may kinalaman sa paputok.
Based sa experience namin, nagkakaroon kami ng kaso sa ano, December thirty-one, sa eve, usually gabi. Tapos dumadami sila nung ano na madaling araw or after the ano talaga after midnight ng January one, and usually hanggang ano yon, uh, January two. Doon namin nakikita yung mga majority ng mga kaso namin.
Payo ng mga doktor kung sakaling aksidenteng malunok ang watusi o pulbura mula sa paputok, lalo na sa mga bata.
Ang pinaka first aid doon ay huwag pasukahin yung pasyente. So ibig sabihin, kasi di ba yung iba parang sinabi painumin ng sugar, painumin ng milk. Ang pinakamaganda doon ay huwag pasukahin. So huwag po tayo magbigay ng kahit ano. Tapos dalhin agad yung pasyente sa pinakamalapit na pagamutan para ma-assess.
Samantala, payo din ni Doctor John Paul Ner sa mabibiktima ng food poison ngayong holiday season.
Ang food poisoning kasi na usually bacterial yan. So hindi agad yan, uh, yung simptomas hindi agad nakikita. So it will take around hours or days. So pagka gano'n natuloy ang pagsusuka or pagtatae, maganda po na dalhin nila yung pasyente sa pagamutan, baka kasi may dehydration na.
Ryan Lesigues para sa Bayan.